Yo mga amigo, magandang hapon. Alas 3 ang oras. Bante na tayo sa laot. Ayan, kumpleto na kami sa gamit.
Tawagin mo yun.
<laughs> Kaya ka nato na yun, hindi. Ayan o, si Kuya Bikbik. Ay, dito na tayo lahat. Ito, iwan na natin to.
May bato yan.
Tayo ay mamuro na. Dito tayo CJ.
Dito na tayo sa una. Tutulong ikaw lang.
Tayo sa ano lahat. Kuya Bek, patulong ako Kuya Bek. Hilain na natin. Kaya na siya ito hilain. Ayun na sila oh.
Long, baba ikaw dyan.
Kaya nandito si Kuya Bekbek.
<laughs> Lot, dito ka Lot.
Ay, umalis ka dyan.
Dito ka Lot. Huwag ka dyan.
Meron ka pikos.
La.
Kaya naman natin dalawa.
Kaya lang.
Kaya lang.
Kaya lang pero balda. <laughs>
<laughs> Martumba.
Ya, patay dikit.
Wala nang gulong.
La.
Wala nang gulong.
<laughs> Lalang gulong la. Ya. Ah. Kulang kalang ay. <laughs> La. Tulak bir. Yeah. <laughs> Dapat talaga meron tayong angkla. Op, maya, op. Op.
Kasalanan ay.
Salamat Kuya Bek ha. Thank you. Aray ko. Yan ang gamit. <laughs> Sakay na lang, Ber. Sakay na lang. Kasi mabasa, ako lang mabasa. Tubig. Yelo namin, ano? 15 bloke. Ah.
Kanina ba inyong bato?
Pangaskas?
Dili. Ay, di, ibili na. <laughs> Dito na lang sa kanlot.
Pili na rin.
Oh.
Hindi ko dalhon.
<laughs> Mamura naman mi. Kuya Bek, salamat. Okay, tara amigo. Sabay tayo kay Kuya Kating. Ah. Ay, sana lantap ngayon. <laughs> Ber, sana lantap ngayon, Ber. <laughs> Yung angkla ko, migo, hindi pa natapos pala. Agoy na lang. Oy! <laughs> Hala. Ay, lag. Ate mo na itong anuhan, ber. Ate mo na itong <clears throat> anuhan yung ano natin. Pum. Oh. Para ano tayo ba? Sigma alon doon. Ano lang yan? Yung mga tag 5 piso ba? Yelo mga amigo. Ito. Pang ano yan, depensa. Depensa sa bawd-bawd kay nako. Sigurado gini ron. <laughs> Ah, kalamada pa naman amigo. Alas 4. Tama-tama pa ito papunta sa spot. Tatakbo kami ngayon ng ano, 15 milyahe mahigit. Yan, ganyan lang. Okay. Dito na to, Ber.
Saan? Diyan lang eh.
Adi sa ko ano. Isa ng palido.
Tubig dito siguro sa
Dire. Gasolina. Okay. Unang laot. Andar. Sana pagpalain kami sa aming paglaot ngayon. Banti na tayo, amigo. Let's go.
Martilyo, ipadala lang ko sa anak.
Laka. Tay. Okay, God bless. Uy. Oh, man eh. Basa ka na, Ber. Basa ka dia. Ano lagi mo kana? Okay. Sabaw na. <laughs> Kapay bato na.
Doon na kayo, Tom. Doon na kayo.
Ha?
Doon na kayo. <laughs> Oh, ba't no? Yan, nabati na kami mga amigo. Oliver, oh, Oliver. <laughs> Oliver. Sana makahuli kami ng marami ni Oliver ngayon at saka ni Kuya Kating ngayon. Convoy namin, oh, convoy. 15 media ang ating tatakbuhin mga amigo. Mula dito sa ating home port, papunta doon sa spot.
Nag-closing na.
Ha?
Nag-closing. Kaya case.
Pusing na siya. Ilaw natin, may ano naman takip oh. Tara. Let's go! Medyo maalon mga amigo. Alon dito bandaw. Sabaw-sabaw. <laughs> Wala pa tayong ano yan, kargadang bato. Oh my God. Oh, sila oh. Palaban. Palaban tayo sa alon. Alon. Basa na tayo, basa. Ha? Bawal pan. Naghahanap tayo, dadahan. Alon-alon.
Palaban tayo sa alon. Basa tayo, basa. Oh. Ayun yung Polillo Island, oh. Doon pa tayo, malayo pa tayo. Wala pa tayo sa kalahati mga amigo. Alas 4 ang oras. Alas 3 pa pala. Pakyaw, oh, galing sa ano. Oh! Dami! Buraw! Buraw! Dami! Ulan, lakas ng ulan. Isa na. Basto, amigo, basto. Ano pa mo? Ha? Ano ano? Nandun lang pa na yun, nang kupoy. Wala.
Dito tayo sa palo. Hindi na nakita yung tabi. Nawala ang tabi. Isang basa, wala pa tayo sa kalahati. Update tayo sa spot mga amigo. Layo pa. Yan, dito na tayo mga amigo. Ah. Ay, nako, ginabi na kami sa spot. Ngayon lang kami dumating. Okay na lang. Grabing lamig, basang-basa tayo. Grabe. Layo pala itong spot ni Kuya Kating. Kaya ilawan ko lang ito, pera. Ilang pailawan ng ating generator, ber. Saan man eh? Eh, tama ba ni? Siga pa ka ni? Ay, siga man eh. Siga man pala. Ay, salamat. May ilaw na. <laughs> Yan na. Di ka tayong bangka sa bilang bangka, ber. Yan na to. Adiyaw na kaming ano, parakit. Ha?
Tingnan na ito plastic o na.
Asa, ber? Plastic. Sa plastic. Ah, yan na. Ah, tanggalan na po. Okay.
Ang dulo na, Ber. Tali natin na daan. Eh, balik. Ang dakong lupit siguro. Ha? Uy, dulo na. Dito na tayo maghanap buhay mga amigo. Gabi na. Malaki na. Dili. Uy, dulo, Ber. Was-was daw. Nara siguro. Sa yung talian.
Kadugtong aja.
Wala pa rin siguro, Ber.
Ha?
Hininayon na itong area. <laughs> Sige. Kasi mabiyaan ta na ba?
Kita kerja sini ya wala rin
Dami na kami ni Oliver. Uy, lang arang oras. Alas 6 pa man eh. Gabi na kasi. Ano matanggal eh. Tanggal eh kay ang ko ni. Tanggal ni basta kay. Tali na tong ano, Ber? Kaya okay kayan?
Wasil.
<laughs>
Talo man nagparakit sa iba.
Ini itali ito ni. Kaya matanggal, Ber? Tayo no. Yan na to ni. Yo. Ikot pito ng kuan. Isa lang niya ba? Ikot pito niyo. Kaya lang matanggal ni. Ah, tanggal ay. <laughs> Okay, biraber. Unang laot namin ni Oliver ngayon. Sana palarin. Ito. Muna.
Busog ya.
Oh. Yung buya. Ano ni? Ber. Okay. Loh, asa mong kuan ni? Asa mang area ni, Ber? Asa mang kang kuan ni? Ano? Uy, kalapit ha, masig. Na, ikaw mabuka ron. <laughs> Wala siguro ng kuan, Ber. Tras, 20.
Wala, gubot ber, yung kwan ber. Nang kuwan. Nagubot lagi. Yan. Dapat pala maaga tayo, no? Layo pala to. Eh, ito ngayon ang madalas sa amin ng ano, mahulog na yung kuwan. Kuwan na siya. Kuwan na. Kahaba pala ng ano ko. Lugayo. <laughs> Patay, gulo na. Ha, gulo. Unang area ng parakyot. Sana bubuka ka. Bubuka. Patay ka. <laughs> Sana bubuka. Bubuka. <laughs> 700 pa man ang halaga mo, ha? Naku, ha? Pila ka pa ang area? Lilio na to eh. Ha? Luko naman sa Pulilio. Lapit lang tayo sa Pulilio pala, mga amigo. Asa man kang ano na paingon, bir?
Wala, wala.
Anod? Ay. Yan na, plaster na. May nagpapadaraw lang mga amigo. Laka. Hindi tayo malapit sa ibang ilaw. Kapagalitan tayo niyan. Yung mga ibang ilaw.
Ah, layo na tayo.
Ha? Tanggalin natin plastic eh. Kaya sanang mabasa itong ating... Yan. Lagyan namin plastic migo kay tatalsik yung dagat sa sakit. Kamapundi ka agad. Tanggalin muna natin kay para maliwanag. Lakas pala dito. Ha?
Dito na tayo. Diba?
Layo pala itong ispat ni Kuya Kating. Saan kayo Kuya Kating?
Dito pala sa
Sobra pa gani. Sobra pa yata. Ano si Kuya Kating? Asa man ka?
ano to?
Asa? Kating?
Wala ko tayo.
Yun ba yun? Tago natin ito kay basig.
Sumagat na.
Ha? Ay, kino. <laughs> Kain sa tayo. Ayam na tayo eh. Kay... Ah, hirap natin kain. Grabe, basang-basa kami mga amigo. Walang tuyo. May damit kang dala, Ber?
Meron.
May damit dito.
Ano mo dala?
Ah.
Dala ko siguro kay alam.
Ayan, ilaw naman tayo. Oh, para ba ko kasit up ba? Kaon sa ta?
Kita nang sudan.
Ha?
Kita nang sudan.
Na. Punta na. Kilo rotan. Kilo rotan. Di, nai isunan rin. Ah, dito may kaon go. Kaya mo na kami kay. Gutom na. Agoy na lang kinabuhi sa pobre. Oh, daghang kinig ulam na mo. Kalirong kanin oh. Na. Okay kayo.
Lah,
<laughs> Oh, yung ulam natin ngayon, yan yung hulihin natin. Meron kaming alamang. Ulam natin, migo, ay ito. Ang ulam namin ay buraw. Ito. Buraw. Tsaka alamang. Alamang. Yan, bago tayo mamiwas, mag-ano muna tayo. Ay. Kain muna tayo mga amigo kay gutom. Layo ng labigar. Yeah, ber.
Kapag na amigo ng ano amigo.
Bugbog oy. Oh. Buraw. Lah, kakalula.
Diyan pala hindi na ko na.
Lula man ber.
Ha?
Lula <laughs> tadi.
Ano bago?
Kasi makatulog na tayo.
Yaw. Ah, lo, na.
<laughs> Lula. La. Naku ha. Ay kuno na bagoong.
Bagoong. Ito, ako lang na ipatindog sa inyo, pero.
Ha?
Patindog lang siguro na.
Patindog na ito.
Ha?
Patindog.
Bilin na ito na da.
Ay, maigi pa ko na.
Ha?
Ah, diri na ito ko nang ko na. Ang
Ah.
yan, itali na ko may ko na. Light light.
Ini?
Laser, laser.
Ah, okay naman eh.
Ha?
Ani? Ini kutsara. Kasi na sa. Ah, manihapon sa tamigo kay gutoman, bago tayo maghanap buhay, kain muna kami dalawa ni Oliver. <laughs>
Kain muna kami para may lakas.
Dalawa na kami ngayon dito. Yung kasama namin, convoy namin, ayun o.
Dami.
Andun na, nagkain siguro din muna yun. Ano kami, para may lakas kay bakbakan. Bakan sa alon kanina. <laughs> Okay.
Dami huli daw si Kun.
Ha?
Eh, 10 piraso ang huli ni Keo.
10 kilo daw.
10 kilo.
Tulog yata niya si Pacquiao. Ay, puro gaba. Ha, kain. Buro.
Tulog yata yun.
Sana wag nang lalakas to.
Malakas ito banda. Gis ang hangin.
Malapit tayo ngayon sa... Nasa gitna tayo ng ano, amigo. Polillo Island at saka Balesin. Yung Balesin dyan, no?
Dito sila hindi ba na naabot ng Subasko?
Dire? Agi kan?
Umuraw.
May buraw? Ah.
Ang bininta niya na 5. Maanod.
Dire po dyan muro.
Oo. Pasko na yun. Pasko na yun.
Pasko?
Yung balita na nawala siya. Pupunta ng ano?
Ha? Hapon. Grabe layo ala eh. Di ko pa natin ng GPS. Nasa mga ano siguro 16 milya eh. City ganyan.
Ayos na sana kung lantap.
Oo.
Alon-alon.
Kung lantap, nakapanakbo tayo maigi. Nakapanakbo maigi. Dahil sa ano?
Habang nagpapadalaw tayo,
Ano?
ano pa? Kain muna kami. Kain. Yung kating baloy ka, basa-basa, pero dito.
May likot mo? Iwa ko lang.
Akala ko hindi ako mabasa. Okay, nang raincoat ko pagigan na.
Oo. Oh,
Sa ano na ko, ligo nun. Ito. Muna kami mga amigo. Update tayo sa next video.
hindi tayo pag may araw na.
May huli na kami mga amigo. Ayan. Magkain muna kami bago kami maghanap buhay. Right, gandang gabi.